Pagdating kasi sa public expenditure, as much as possible, dapat auditable. Tapos kung meron man tayong bibigay na halaga na hindi fully transparent yung pag-audit, wag naman yung sobra-sobra yung halaga, na unconscionable na yung halaga. So for example, okay, let us say sa confidential funds, dahil sa marami namang activities ang Office of the President, pwede na nating sabihin na entitled ang Office of the President sa confidential funds. Pero hindi sa halagang 2.2 billion pesos. Sobra naman yon kasi yung mga nakalipas na mga presidente, napakita naman nila na napatakbo nila yung kanilang opisina at napatakbo nila yung buong bansa na ang confidential funds nila ay 200 million o 250 million pesos lamang. Ay ngayon, billion-billion na pinag-uusapan, more than 2 billion pa. O ngayon, yung kapartner, yung isang tipo naman ng secret fund, which is the intelligence fund, meron din ang Office of the President niyan na mas malaking halaga pa. Diyan, dapat wala ang Office of the President niyan kasi hindi naman siya dapat intelligence generating agency. Ang presidente ay binibrief ng ating intelligence agencies. Consumer siya or user of intelligence information. Hindi siya generator ng intelligence information. O kaya sa akin palagay, ang pagbibigay ng intelligence fund sa Office of the President is misplaced. Ang pagbibigay ng confidential fund, pwede na natin i-concede yon as a matter of policy, pero masyado namang malaki ang halaga. Kailangan ibaba yon sa reasonabling halaga.